Hello guys! Nagluto ako ngayon ng adobo sa asin.
What?
Tapos nilagyan ko siya ng bawang. Siyempre tubig para lumambot ito. Tapos pinag-ano ko siya, pinaghalo-halo na lutuin para sama-sama siya hanggang sa kanyang ilaliman. So, ayan pala guys, gumawa ako nito kasi nga brownout sa amin hanggang ngayon. Tapos, para may pansahog ako sa aking mga lulutuing gulay. Kaya, ayan, luto na siya guys. Ang sarap po nito. Kailangan talaga siyang lumabas ang kanyang sariling mantika para hindi ito masira. Alam niyo ba guys, itong ginawa ko, kahit 1 week hindi yan maano, masisira yan. Parang noon kasi, namana ko itong ginagawa ng aking tatay noon daw. Walang kasing ref noon. Kaya ito nga, luto na, nilagay ko na nga dyan sa Tupperware para hindi makain ng aking alagang pusa. <laughs> Yan siya po, tingnan nyo, oh, di ba? Ang sarap-sarap, tingnan nyo po, tingnan nyo po yan. Tinikman ko na po yan, masarap po talaga siya. Parang kasing yummy ko rin. <laughs> Hindi, totoo talaga guys, masarap siya. Timplado na yan, pwede nyo nang kainin yan. Ayan siya guys. Bye-bye!